Pasensya na't malayo.
Okay lang ho, ma'am.
Oo, doon kami dati kasi nakatira sa Tanza.
Ah, sa Tanza, sa Springtown.
Kapitbahay namin yung pharmacist.
Okay.
Dinagdagan ko na.
Ay, salamat po.
Thank you.
Thank you. Lalamove. Pa Alfonso, madam.
Alfonso.
Oho.
Kanino pangalan?
Ay, di ba? <laughs> Anong block and lot po kayo?
Ano?
Anong block and lot po kayo?
38-7.
Oo nga. Oo nga. Tama.
Mali?
Tama.
Tama? Sino nag-send?
Ah, ito po. Picturean niyo po ako. Pipicturean niyo ho.
Okay lang. <laughs>
Okay.
Thank you.
Okay na po. Gamot po ito, madam, no? Salamat.
Double, ha?
Okay. Ipipick upin pa tayo, guys, pa Trece Martires. Dito din ang pick up. So, ang shipping fee nito pa 13 natin ay 93 pesos. Tapos yung pa ano natin, pa Alfonso ay 204 pesos. Kasi andito na tayo sa Tanza. Ito lang po. Salamat po. Pa 13 natin, naka-plastic. Diyan na lang yan. Alright, di na tayo mag-aabang ng saver kasi madalang saver dito eh. 105 binigay, 95 lang shipping. Di may tip tayong 10 piso. Alright mga boss, hatid na natin to. So, unahin natin tong Trece Martires, 16 kilometers. Bali, 32 minutes andun na tayo. Alright. First drop off. Dito sa may Trece Martires Metro Gate.
Salamat po.
Thank you. Alright.
Mga panglinis.
<laughs> Salamat po. Alright mga boss. Item pick up. Ay, item pick up. <laughs> Item drop off pala. Gagi. Alright, proceed na tayo sa Alfonso. Update ko na lang din kayo pag may makuha pa tayong pa Alfonso. Dito pa lang tayo sa Trece Martires.
Alright. Pick up, lalamove.
Ano po yun?
Kay Harold po.
Ah, doon po kuya sa kabilang 13 nyo.
Saan po?
Sa kabila po ng ano, ng gulungan, ng
Katabi ng gulungan.
Gulong.
vulcanizing. Sunod ng vulcanizing.
Doon pa, unahan.
Pangapat lang, pangapat.
Dito kasi nilagay. <laughs> Ah, wait, doon pa pala sa gulungan. Sa kabila pa pala to. Dalawa pala branch nila, di man lang nag-note. Ah, wait. Gulungan. Ah, dito. <laughs> Malapit lang pala. Kay Harold, boss. Dalawa pala branch niya, boss. Oh. Eh, plastic eh, boss. Plastic na lang yung maliliit. Thank you. Ang gulong ng palad. Ah, may goma. Wala akong signal dito. Kaya mo na. Wala akong signal dito eh. Wala akong signal dito, banda. Ayan na. <laughs> Ngayon pa lang, kung kailan naka-andar na tayo, sampalango sining akong cellphone, oy. Ay, nako. Gipisting giatay, oy. <laughs> Alright mga boss, nakakuha tayo ng pangsabay pa. Paindang. Alright. Ayan, pinicture natin yung ano natin, yung kamay. <laughs> Ganun lang, may proof of delivery, ay proof of pick up. <laughs> Kamay. <laughs> Ginagawa mo. Ginagawa mo. Paindang to mga boss. Bali, i-consider na rin natin na ito nag-triple booking tayo. Kasi una, Tanza to 13. Tapos, pagka-drop ko sa 13, nakuha tayo paindang. Ayan. <laughs> Di pa natin na-drop yung sa Alfonso natin dahil malayo-layo pa tong Alfonso natin, guys. Malay mo pagka-drop natin dito sa Indang, makakuha din tayo pa Alfonso na. <laughs> Quadruple booking na ang nangyari doon, di ba? <laughs>
Ay, na natin palalam. Pipick upin ko lang muna to ha. Mamaya tawag ko dala ko.
Dito na tayo guys sa Indang. 92. Okay na sir. Thank you. Yeah, may 8 tayong tip. Kahit pa konti-konting tip, pag inipon mo yan, lalaki yan. Di natin akalain, umabot na pala ng 300 yung tip natin sa isang araw. Pag nakarami tayo ng booking, no? Wala akong signal talaga, oh. Ba't ganun? <laughs> Nakaabang na si madam sa akin, no? Hey, ma'am! <laughs> Kaabang na pala kayo. <laughs>
Sabi kasi yan, maintenance drugs yan eh.
Aha.
Kontrabando yan.
<laughs>
Aray ko. Ayun o. Pasensya na't malayo.
Okay lang ho, ma'am.
Oo, doon kami dati kasi nakatira sa Tanza.
Ah, sa Tanza, sa Springtown.
Kapitbahay namin yung pharmacist.
Okay.
Dinagdagan ko na.
Ay, salamat po.
Thank you.
Thank you. Oh, 305 naman binigay ni madam. 100 binigay ni madam. Kano? 305 binigay ni madam. By 204 lang yung shipping. <laughs> Ang bait ni madam, napaka-generous. Ayan. Tapos nakaabang na pala sa akin si madam. Tapos tama pa yung nakapin. Napaka-swerte ko talaga. Swerte talaga pag makuha niyo yung booking ni madam dahil hindi na kayo ililigaw. Tamang-tama talaga yung nakapin. Tapos nakaabang pa si madam, nakamonitor sa atin. Kahit nakadalawa na tayo <laughs> ng pick up. Di ba nag-pick up tayo, sinabayan pa natin yon 13. Tapos pagka-drop natin sa 13, nakuha tayo pa Indang. <laughs> Pero tama naman yung ano natin nakuha dahil madadaanan din naman natin, doon din naman yung way natin papunta dito sa Alfonso. <laughs> So tama na rin yun. <clears throat> Tsaka naka-monitor pala sa akin si madam. Well, mabait si madam, no? Nagtip pa sa atin ng 100 pesos. Malaking bagay na rin sa ating yun. So yun, shoutout kay madam, napaka mabait. <laughs> Dati daw siya nakatira sa Tanza, tapos ngayon andito na sa Alfonso. Kapitbahay daw niya yung pharmacy na yun, kaya suki na siguro siya doon. <laughs> Alright mga boss, so abang-abang na lang tayo ng booking dito sa Alfonso. Shoutout sa mga ganong customer. <laughs>